Magandang araw pong muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa atin pong pagninilay ngayon sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, unang kabanata, talata dalawampu't anim hanggang tatlumpu't walo, ay atin muling natunghayan kung papaano ang ating mahal na ina, si Mama Mary, ay dinalaw ng arkanghel na si Gabriel. At dito ay makikita natin yung unang bahagi ng Aba Ginoong Maria. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon. No? Yung ating dasal ay, Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Alam po natin na sa sinaunang Tagalog, ang salitang Ginoo ay hindi para sa mga lalaki lamang, kundi lalo higit sa mga kababaihan. Ito ay isang tawag ng paggalang. Kung kaya ang tawag natin kay Mama Mary ay Ginoo. No? Dito ay tiningnan natin kung paano ang Panginoon, ang Diyos Ama, sa kanyang panukala na tayo ay iligtas, ay nagloob na ang ating mahal na ina na si Mama Mary, na tinatawag nating ina, Mama Mary, sapagkat siya ay ating tunay na ina, kung papaanong si Maria din sa higit na uh, uh, totoong paraan ay ina ng ating Panginoong Hesukristo. Dito sa uh, salaysay sa pangyayari sa mabuting balita, nakita natin kung papaanong si Hesukristo ay uh, bilang uh, anak ni Mama, ni Mama Mary ay talagang uh, sa panukala ng Diyos ay nabuo yung kanyang pagkatao lalang ng Espiritu Santo sa sinapupunan ng ating mahal na ina. At yan, si Jesus na isisilang sa araw ng Pasko sa ating uh, paggunita at sa ating masayang pagdiriwang, sana makita natin na yang si Jesus ay isinisilang sa ating puso kapag tinatanggap natin sa ating diwa, sa ating um, isip ang ating Panginoong Jesus. Kung paano ginawa ni Mama Mary na sinabi niya sa uh, wakas ng mabuting balitang ito, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. Let it be done unto me according to your word. No? Na sana ganyan ang ating sinasabi lagi, na sana ang salita ng Diyos ay sumaatin. No? Hindi lamang natin iniisip na ang salita ng Diyos ay, oo nga yung Biblia, pero ang pinakasalita ng Diyos ay ang salitang nagkatawang tao. Na sana magkatawang tao siya sa ating buhay, no? Lalo na sa araw ng Kapaskuhan, no? Na sana ang ating buong buhay ay maging katulad ng buhay ni Mama Mary na nakalaan para sa kanyang anak, dahil dala-dala niya siya sa isang natatanging paraan. Na sana lagi nating dalhin si Jesus sa ating buhay upang tayo talagang maging tunay na Kristiyano, mga tagasunod ni Kristo. Pagpalain tayo lahat ng Diyos.